Kilala mo si Shayne as the ex? Hindi.
Yes po, kilala ko po.
Ano pag-uusapan? Paano mo siya nakilala na kwento ng lalaki?
Opo. Um, hindi, tinanong ko po kung ano po yung pangalan ng ex niya, ano po yung itsura. So, so dun po. May nagka-clue po ako na, ah, si Shayne ang ex.
Mm-mm. Sinong kumonect sa isa't isa?
Then, ako po yung nag-chat sa kanya.
Bakit?
Kasi um, nung mga times na parang ang hirap-hirap intindihin nung ex na, nung ex ko, ex namin, uh, parang lagi kong sinasabi, chat ko kay si Shayne, ganyan. Kasi parang gusto kong makuha yung P O V ng ibang babae ng ex niya. So, pero hindi ko pa siya ginagawa na until March twenty-five, sabi ko, too much na to. Parang I need someone na par- makakapag-validate nung nararamdaman ko, ganyan. So, around uh, three, eksaktong oras, three fifty-two A M, nag-chat na ako sa kanya.
Facebook, ganyan.
Opo, messenger po. Tapos, mga uh, four, nag, four A M, nag-reply po agad siya. Tapos tuloy-tuloy na po yung usap namin.
Mm. Ang taray, no?
Kasi,
Will you do that? Kayo, kaya nyo yon na chichika kayo dun sa ex nung present jowa nyo?
ex.
Pag may issue kayo nung jowa mo, chichika ka, chichika ba kayo?
For advice, no?
Gagawin mo yon? Ay, nagawa niya na din!
Nagawa na.
Ni Baby Doll. Nagawa niya na din daw. Takbuhin mo nga, Ryan.
Jelay.
Nagawa mo na din?
Yes.
Bakit? Bakit niyo ginagawa yon?
Ka- ano tawag dito, yung ex kasi nun, parang siya yung binabalik-balikan nung ex ko. Tapos, parang,
So parang naging kakumpetensya mo rin siya.
op- opo, tapos bigla,
Anong purpose nung pag-connect mo sa kanya?
ganon din, para ma-validate din, na, aka, na parang, kasi sinisisi ko sarili ko na parang, ako ba yung may problema kung bakit ginagawa sa akin? Tapos, ginagawa din pala sa ibang girl. So, sabi ko, parang, ah, siya pala talaga yung, kumbaga ganun siya, wala akong kasalanan kung bakit ganun siya.
Oh. Ah, ganon.
It's a, ano yan? It's a you problem, not a me problem.
Oo.
Sabi ng anak ni Tyang Amy na si Seiya.
Yeah.
Oo.
Pero gagawin din ba ng mga lalaki yun? O babae lang yung, yung kayang chumika sa ex?
Ay! Yung sa ano, mag-a-ask na advice, bro.
Oo. Ikaw, Jong, kaya mong chumika sa ex nung, kunyari nagkakaproblema kayo nung, nung girlfriend mo o nung asawa mo,
Siya ba problema?
Oo.
chichika ka dun sa ex niya, parang, tol, bakit ganito tong, ano, si ganito, ganito ba talaga yan? Paano ba siya? Yung ganun.
Sa pagkatao ko, <laughs> parang hindi ko gagawin.
At hindi mo rin nagawa ever?
Oo. Sa, parang sa, sa- ako na lang mismo yung gagawa ng paraan para mahuli kung
Oo.
Uh,
or kung may ginagawa ba talaga.
okay. Anong nangyari sa communication ninyo? Kaya kayo naging mag-friends?
Opo, okay naman. Parang nung ah, magkausap kami mula four A M in the morning hanggang gabi. Tapos we decided, opo, tuloy-tuloy po yun.
Wow.
Tuloy-tuloy po.
Hindi kayo natulog?
Hanggang,
Nag-drugs kayo nun?
Kasi
Hindi po
Hindi po talaga.
four A M ah, alas kwatro na.
Puyat na puyat sila.
Nagsimula pa siya ng alas tres eh.
three fifty-two.
Tapos hanggang gabi na, hindi sina dire-diretso daw.
Ah.
Opo.
Ay, ipapadrug test ko tong dalawa.
No.
Wala.
Plus ano yan?
Wala.
Plus, plus ano?
Minus one thousand yun. Pag may bisyo, minus one thousand. At saka hindi na kayo pwedeng sumali rito, hindi na lalabas yung mga search.
Nabawasan!
<laughs> Malinis, malinis sila.
Ayun po, ah,
Oh.
nag-decide po kaming mag-meet that day dan dan.
Nag-meet pa, ang taas ng amats, ha? Nag-usap na hanggang gabi. Nag-meet pa yan, guys.
Nag-meet pa. Oh, ano yan? Steak?
Oh.
<laughs> Pang-meat
Hindi!
Opo,
yun.
ah, two bottles, ganon. Hanggang,
O, tuba. <laughs>
Ano daw?
Papababa. Pababa tayo, kita tayo.
Kaya, kaya talaga mga par. Par, two bottles tayo, par.
Pero, pero Shayne, ano...
apo?
Naririnig ko lagi yun.
Oo.
Lalo na pag yung ano, yung mabilisan na ayaw sumama nung isa. Tara, two bottles lang.
Two bottle.
Oo, pero ganun talaga. Tapos nadami.
<laughs> Two bottles lang. Tapos overnight. <laughs> Okay, so, bakit ka, bakit, nangyaya, nangyari na ba yun sa'yo noon na may chumika na rin na ex o first time mo yun? Bakit ka napachika sa kanya? Ano naman ang ano, nararamdaman ng, mo noon at tumatakbo sa isip mo?
Tama.
Bakit? Kasi kunyari ikaw yung ex, chinat ka nung present. Di ba parang ang weird din ng feeling?
Pwede mong deadmahin eh, no?
Oo. Na bang, pero ikaw, bakit, bakit mo sinagot?
Ano, ano po, ako, for the chika talaga. Parang, anya, anyari, ganyan, ganyan.
For the cheap.
<laughs>
Ah, chismosa ka din.
Ah, curious ka din.
Ano to?
Oo.
O, gusto mong, gusto, gusto mong, oo.
Nag-compare notes. Diba? Let's compare notes. Ano na na nangyayari?
Oo.
For the closure.
Ganito, na ganito silang dalawa.
Oo. For the complete closure,
<laughs>
Opo.
di ba?
Opo.
Nagpakilala ka ba sa kanya, Vanessa, na ako yung present ngayon ni ano, ganun ka?
Ah, hindi na po. Basta nag-leave lang ako ng message. Tapos, nag-reply siya na parang kilala naman na niya ako. So, ayun.
Ah, hindi ka nagpakilala na ako nga pala yung ano, yung jowa ngayon ni ganito.
Oo.
Ah, hindi naman na po.
Paano mo nalaman na sila?
Um, yung, yung Facebook dati ng lolo ko, ginamit ko pang stalk sa... <laughs> sa, sa
Grabe. Sa lolo pa eh.
Hi, Lolo! Shout out to Hi, Lolo! Hi, Tata Eddie!
Wala ka sa lolo ko.
At nagpe-Facebook yung lolo mo.
Uy, pati lolo ko nagpe-Facebook!
<laughs> Ay, grabe.
Sa bagay da, yung lola ko nga nagtitinder pa, no?
Ay, grabe!
Uy! Oo.
Grabe.
Yung auntie ko nasa Bumble, nakita ko eh.
Hi, Lolo.
Facebook ng lolo.
Oo.
Saan talaga, nag, sinistok mo din yung ex mo dati, nung bago pa lang kayong nawala.
Opo, tapos nakita ko po na nakalike siya. Sabi ko, unfamiliar face, baka siya na.
Ah, ang galing mo doon.
Nakalike siya sa lolo mo?
Hindi.
Hindi.
Ex, ex!
Nilike ni ex.
Ah, okay.
Nagets na niya. Nahanap niya.
Ka- Kamusta yung lolo mo ngayon?
Okay naman po, very healthy.
Ah, very healthy.
<laughs> Ang status niya. <laughs>
Masaya po sila ni nanay. Hi, nanay,
Ah, happily
Ay, nanay.
Nita.
married.
Opo.
Oh.
Okay, makakatuwa yung lolo mo nagpe-Facebook. So, naging magkachika na kayo doon hanggang sa... May kinalaman ba siya sa de- sa um, decision mong makipaghiwalay na rin doon sa boyfriend mo?
Um, kinala, in a,
May influence ba siya sa mga naging decision mo?
meron po, in a positive way naman po. Parang in-advise niya ako na habang may lakas ka pa, umalis ka na dyan, huwag mo akong gayahin na umabot ako sa point na ubos na ubos na ako, ganyan. Cycle na yan, pattern na yan, kasi hindi lang naman sa akin.
Pakialamera talaga to.
Hindi naman.
Eh, di ba gusto nga niya mag-save ng tao?
Guma- gumante. Oo.
Mm.
Yun po.
Okay. So, nakipaghiwalay ka nga. Tapos, napatunayan mong tama ang decision mo. And now you're in a better relationship.
Opo.
Mas maganda na yung nararamdaman ng puso mo.
Opo.
Ang, ang, ang estado mo ngayon at posisyon ay mas maganda na.
Yes po.
Friends na kayo? Matagal na?
Neto lang po, netong March lang po.
Opo. March lang po.
Oo.
Ah,
Magti three months.
Galing ano?
Three months.
three months na. So, okay kayo.
Pero ang dami na naming na- nagawa.
Opo.
Opo. Ang dami na naming...
Ah, tare.
Aww.
Ah.
Sana naging magjowa din kayo after.
Yun nga po yung sinasabi nila eh. Pero kasi...
Akala nga po dito kami.
Oo.
Ha?
Akala po nung iba dito mag-ex po kami.
Oo. Oo. Ayaw naman po kasi niya sa akin eh.
<laughs>
Okay, may ganon.
Okay.
Sayang eh. <laughs>
So,